Ang anino sa gitna ng maisan. Sa baryo ng San Isidro, may isang lumang bahay sa gitna ng maisan na iniiwasan ng kahit sinong taga roon. Mula pa raw noong panahon ng Hapon, may mga sundalong misteryosong nawala roon at hindi na muling nakita. Simula noon, may isa raw anino na naglalakad tuwing hating gabi, tahimik pero nanonood. Si Tomas, isang binatang makulit at mapaghamon, ang unang nag-viral sa social media dahil sa ghost hunting. Pinuntahan niya ang sinasabing bahay na iyon, kasama ang kanyang kamera at ilaw. Akala niya madali lang ito, isang normal na content shoot. Pero pagpasok niya sa bakuran, napansin niyang wala ni isang tunog. Tahimik ang buong paligid. Hindi umuugong ang hangin, hindi tumutunog ang kuliglig, at ang mga mais ay tila nakaluhod sa takot. Biglang bumukas ang bintana ng bahay, walang hangin, walang tao. At doon niya nakita, isang aninong parang tao pero walang mukha. Nakatayo ito sa dulo ng taniman, hindi gumagalaw. Nang sindihan niya ng flashlight, hindi ito nawala, bagkus lumapit pa ito ng dahan-dahan. Bawat hakbang ay tila hinihigop ang liwanag. Ang lupa sa paligid ng nilalang ay tuyot, itim, at may amoy ng nabubulok na karne. Nang tumakbo si Tomas pabalik sa sasakyan, bumangga siya sa isang espantong nakauniporme ng sundalong Hapon, nakangiti, pero may duguang mata. "Ikaw ang sunod," bulong ng boses mula sa likod niya. Natagpuan na lang ang kamera ni Tomas kinabukasan, nasa gitna ng taniman, tumatakbo pa. Ang huling kuha sa footage, isang mukhang sunog na nilalang na nakatitig sa lente, habang naririnig ang sigaw ng isang lalaking tila kinakaladkad sa ilalim ng lupa. Hanggang ngayon, wala pa ring nakakapasok muli sa maisan ng San Isidro. Dahil sa tuwing may magtatangkang lumapit, may aninong sumasalubong.